Akala mo ba ang tahimik na empleyado, walang laban? Maghintay ka. Hindi lahat ng ngiti sa opisina ay totoo. Minsan, nasa likod ng pinakamatamis na good morning ang pinakamabangis na paninira. At sa isang sulok ng opisina, may isang taong matagal nang pinahihirapan. Pero may tinatagong sikreto na pwedeng gumanti ng lahat-lahat. Sa isang kilalang kumpanya sa Makati, kilala si Clara bilang tahimik, masipag at laging nag-o-overtime. Pero sa bawat araw na pumapasok siya, parang may pasan siyang krus. Bakit? Dahil sa boss niya na si Patricia, mataray, laging nakataas ang kilay, at parang walang nakikitang tama sa lahat ng ginagawa niya. "Clara, ang bagal mo. Gusto mo ba ako ang gumawa ng trabaho mo?" Malakas na boses ni Patricia. Kahit nasa harap ng ibang empleyado, nahihiya si Clara pero wala siyang magawa kundi ngumiti at umupo ulit. Palihim na bulungan ang naririnig niya mula sa mga katrabaho. Kawawa naman si Clara, lagi na lang pinapahiya, pero wala ring nagtatanggol dahil lahat ay takot kay Patricia. Pero hindi alam ng iba, may isang taong palaging nakabantay. Isang gabi, overtime si Clara. Tahimik ang buong opisina. Habang nagtatype, napansin niya ang anino na dumaan sa salamin. Nung lumingon siya, si Miguel yun. Gwapo, mataas ang posisyon at madalas seryosong tipo ng lalaki. "Clara, bakit nandito ka pa?" Tanong niya, sabay lapit. "May hinahabol na report, sir," mahina niyang sagot. Ngumiti si Miguel pero hindi basta-bastang ngiti. May titig sa kanyang mata na hindi niya alam kung trabaho lang o may halong iba. "Alam mo, nakikita ko lahat ang ginagawa mo, kahit yung mga hindi napapansin ng iba." Namula si Clara. Sa tagal ng pang-api ni Patricia, ngayon lang may nagsabi na napapansin ang effort niya. Bigla siyang nilapitan ni Miguel. Halos isang dipa lang ang pagitan nila. Hindi lahat ng bagay dapat tinitiis. Minsan, kailangan mo ring lumaban. Natigilan si Clara, lalo na't ramdam niya ang init ng hininga ni Miguel sa kanyang pisngi. At bago pa siya makasagot, biglang bumukas ang elevator. Si Patricia, nakataas ang kilay habang nakatitig kay Clara at Miguel. "Ah, kaya pala overtime palagi ha, Clara. Hindi pala trabaho ang habol mo, kundi lalaki." Napayuko si Clara, pero napansin niya ang kakaibang ngiti ni Miguel. Hindi ito takot, para bang may alam siyang hindi pwedeng ipagsigawan ni Patricia. Kinabukasan, usap-usapan na sa opisina ang bulong-bulungan. May relasyon daw si Clara at si Miguel. Lalo siyang inalipusta ni Patricia. Mas malulupit na salita, mas matitinding utos. Pero sa halip na umiyak, may kakaibang tapang na sumilay sa mga mata ni Clara.
Dahil ang hindi alam ng lahat, lalo na ni Patricia, may hawak na sekreto si Clara. Sekretong kayang sumira ng karir, reputasyon at lahat ng pinaghirapan ng taong nang-aapi sa kanya. Sa mismong araw ng company anniversary, sa harap ng empleyado, ngumiti si Clara habang hawak ang isang USB. "Boss, Patricia," halos pabulong pero may halong matamis na ngisi. "Handa ka na ba sa sorpresa ko?" Itinaas ni Clara ang USB at nagsimulang mag-flash ang screen sa projector. Ang lahat ay napatitig at sa unang frame pa lang, halos mabitawan ni Patricia ang hawak niyang wine glass. Ano ang laman ng USB? Isang sikreto na pwedeng gumising ng lahat ng multo sa nakaraan. Sa opisina, matagal nang inaapi si Clara ng boss niyang si Patricia, pero nang mapansin siya ni Miguel, isang mataas na opisyal sa kumpanya, nagbago ang lahat. Nangyari ang isang tensyonadong gabi nang muntik nang mahuli ni Patricia. Kinabukasan, lalo siyang inapi. Pero this time, hindi na siya basta-basta tahimik dahil may hawak siyang USB na naglalaman ng isang matinding sikreto. Nasa gitna ng company anniversary, nag-uumpukan ang lahat ng empleyado. Pero sa gitna ng kasiyahan, si Clara ay tahimik. Hawak ang maliit na USB na kayang gumiba ng lahat. "Boss Patricia," muli niyang bulong. Pero ngayon, dinig ng mga malapit. "Hindi lang ako basta empleyadong pwedeng apihin." Kinindatan siya ni Miguel mula sa gilid. Tila may alam din siya sa mangyayari. Dahan-dahan, ikinabit ni Clara ang USB sa laptop na nakasaksak sa projector. At sa malaking screen, lumabas ang isang video. Una, mga larawan, resibo ng mga transaksyon, luxury bags, mga tiket ng travel abroad. Hindi yun basta bakasyon. Lahat ay nakapangalan sa kumpanya. Sunod, isang video clip. Si Patricia mismo, kinakausap ang isang supplier. "Alam mo na ang usapan natin." Malanding boses nito. "Dagdagan mo ang komisyon ko at sigurado makukuha mo ang kontrata." Napahinto ang lahat. Ang mga mata ng mga empleyado ay nakatutok sa screen at ang halakhak ay napalitan ng bulungan at gulat. "Hindi, hindi totoo yan," sigaw ni Patricia. Halos maputla na. "Fake yan! Pinlano yan lahat ni Clara!" Pero bago pa siya makalapit para tanggalin ang USB, may isa pang file na nagplay. Ito na ang mas nakakakilabot. Isang CCTV footage mula sa mismong opisina. Gabi yon at kitang-kita si Patricia at ang isang lalaking supplier.
Nakapasok sa private office. Hindi lang usapan ang nangyari. Halatang may naughty business. Isang pinagsaluhan sa ibabaw ng mesa. Sabay-sabay na napamangha ang mga empleyado. "Grabe!" bulong ng isa. "Ganito pala si Ma'am Patricia," dagdag ng iba. Halos mahulog si Patricia sa upuan habang ang pulang-pula niyang mukha ay hindi mo alam kung dahil ba sa galit o kahihiyan. Samantala, nakatayo si Clara. Diretso ang tingin at walang bahid ng takot. "Boss, ilang taon mo kong pinapahiya. Pero ngayong gabi, ako naman." Tumunog ang bulungan sa paligid. Lahat ay nakatingin. Naghihintay kung ano ang mangyayari sa susunod. Biglang lumapit si Miguel. Hawak ang baso ng alak. Tumayo sa tabi ni Clara at ngumiti. "Patricia," sabi niya. Malalim ang boses. "Oras na para malaman ng lahat kung sino talaga ang may hawak ng kumpanyang ito." At bago pa makapagsalita si Patricia, biglang namatay ang ilaw sa venue. Nagdilim ang paligid, kasabay ng malakas na sigawan ng mga empleyado. Sa gitna ng dilim, isang tinig ang sumigaw. "Clara, ibigay mo sa akin ang USB!" Sino ang boses na yun? At bakit parang may mas malalim pang sekreto kesa kay Patricia? Hindi lahat ng pang-aapi kayang tiisin. Yung iba, gumaganti. Si Clara, matagal nang inaapi ng boss niyang si Patricia. Pero sa tulong ng hawak niyang USB, naibulgar niya ang katiwalian at kalaswaan ni Patricia sa harap ng lahat. Sa gitna ng company anniversary, nagsimulang magiba ang mundo ng kanyang boss. Pero bago pa matapos ang lahat, biglang namatay ang ilaw at may isang tinig na sumigaw. "Clara, ibigay mo sa akin ang USB!" Sigawan, takot at pagkakagulo ang bumalot sa venue. Sa gitna ng dilim, ramdam ni Clara ang mabilis na paglapit ng mga yabag. Mahigpit niyang hinawakan ang USB, pero isang malamig na kamay ang biglang pumisil sa kanyang braso. "Clara, akin na yan," bulong ng tinig. Nang bumalik ang ilaw, bumungad sa lahat si Miguel. Ngunit hindi siya mukhang kakampi. Hawak niya ang pulso ni Clara at may ngiti sa labi na may halong panlilinlang. "Salamat, Clara," malumanay niyang sabi. "Ginawa mo na ang trabahong hindi ko kailanman magagawa. At ngayon, akin na ang lahat ng ebidensya." Nagtaka ang lahat. "Sir Miguel?
Bulong ng mga empleyado. Kasabwat siya? Ngumisi si Patricia, kahit nanginginig pa rin sa kahihiyan. "Clara, alam mo ba ako ang kalaban mo? Hindi mo alam? Matagal nang may plano itong si Miguel. Ako lang ang tinanggal niya sa daan, gamit ka." Nanlaki ang mga mata ni Clara. Lahat ng sakit, lahat ng galit na kanyang pinasan, ginamit lang pala siya. Pero bago pa makalapit si Miguel sa laptop, ngumiti si Clara. "Sir, akala niyo isa lang ang USB?" Mula sa kanyang bulsa, inilabas niya ang isa pang USB. Mas maliit, mas tahimik, pero mas delikado. "At ito, hindi lang sikreto ni Patricia ang laman, kundi lahat ng ginawa mo." Nagulat si Miguel. "Ano?" Nag-play sa screen ng bagong file. Ito'y mga email, recordings at videos. Lahat ng patunay na si Miguel mismo ang utak ng malalaking anomalya ng kumpanya. Milyon-milyong piso ang pinapasok sa personal niyang accounts. Kasabay nito, lumabas ang CCTV footage. Si Miguel at Patricia magkasama sa isang gabi ng kasalanan. Ang dalawa, parehong hubad ng kapangyarihan at dignidad, nahuli sa akto. Nagtilian ang mga empleyado. Ang iba'y napasigaw, ang iba nama'y nagtakip ng mata, pero lahat ay nakatutok. Si Patricia ay halos natunaw sa kahihiyan. Si Miguel nama'y hindi makapagsalita, nanginginig sa galit. "Clara, wala kang idea kung anong ginagawa mo." Tahimik na ngumiti si Clara, lumingon sa mga empleyado na ngayon ay pumapalakpak at nagbubulungan. "Alam ko, sir. Sir, alam ko ring simula ngayong gabi, wala nang pwedeng mang-api sa akin." Bagsak si Patricia at Miguel. Parehong basag ang karera at pangalan. Samantalang si Clara, ang dating api, siya na ngayon ang bida. Hindi lang sa kwento ng opisina, kundi sa laban ng kanyang buhay. At sa kanyang huling titig sa kamera ng projector, para bang may sinasabi siyang mensahe. Minsan, ang pinakatahimik sa opisina, siya ang may hawak ng pinakamalakas na alas.
Man. Kung nagustuhan mo ang kwento, i-comment mo na dyan, "Pinoy Yummy, next story." Hihintayin ko ang comment mo ha. Pinoy Yummy, next story. I-share mo na rin ang video na to. At para ma-notify ka pag meron kaming mga bagong videos, i-follow mo na ang page ng Pinoy Yummy. Maraming salamat! Hihintayin ko ang comment mo ha. See you sa next video!